Hi guys! Maayong hapon, no? Ah, ngayon, maulan nga ang ating kalibutan, ang ating mundo ay hindi ako lumabas mag-vlog. So, mas nanatili ako dito sa loob ng bahay. So, guys, itutur ko muna kayo sa aking kwarto, no? Ah, sana, wag na lang ninyong pansin ng, ang mga kalat. So, ito dito yung kwarto. Bago ang lahat ay nandyan yung ating wifi. Tara na! Ay, ito pala, yung nabili ko sa Buraotan, no, ng Uh, thirty pesos lang yan. So, guys, no, mo, pasok na tayo dito sa aking kwarto. Let's go! Pasensya na kayo kay madilim dito, ha. Yan. Saran! O, diba? Ayan. So, ipakilala ko sa inyo ang aking mga bag. Eto, ito yung bag ko. Tapos, ito naman ay bigay lang to sa akin ni Uh, Gina. Tapos ito bigay din sa akin. And then ito namang bag ay binili ko sa Buraotan ng uh, sixty pesos lang. Tapos ito naman ay bigay lang to ni Kuya doon nagpupwesto sa dulo ng Buraotan. At tapos ito naman guys, itong bag na cute ay nabili ko to ng one hundred doon din sa Buraotan. Tapos ito, ang bag ko ay binigay din to sa akin. Tapos ito, bigay lang din sa akin, no? So, pinagsasabit ko dyan para hindi madumihan. Tapos ito naman, ito lang dito ay bigay lang dito sa akin. Yan, doon sa Buraotan din yan, sa pinakadulo si Kuya. Tapos ito naman ay uh, nabili ko ng fifty pesos naman. Tapos ito naman ay nabili ko rin ng forty pesos doon kay Kuya Hapon. Tapos dito naman tayo sa mga flowers. Siyempre, bigay yan sa aking mga admirer dati. Charot. So, dito nga yan. Tapos ito naman, ito, nabili ko ng eighty doon sa Buraotan. Bagong-bago pa to guys. So, naka-plastic pa yan, no? So, ito, siyempre, ito, uh, binili ko rin to ng forty pesos nung doon din sa Buraotan kasi mainit ang pag-vlogs ko ay binili ko ng forty pesos, no? Tapos, siyempre, ito, ito din ay nabili ko sa Buraotan na eighty pesos. Pang jumping rope, pang pasiksi sa aking body. So, ayan. <coughs> Naubo tayo. Tapos, dito naman tayo, guys, sa aking mga teddy bear. Ito yung teddy bear ko. Ito, kawawa naman. Ilapit mo nga.
<coughs> Eto, nadungis na. Ito bigay din to sa akin. Hindi ko pa nalabhan. Tapos ito naman din yan. Teddy bear ko. Tapos ito, yan, magkakapatid. So ito pala guys, nabili ko doon sa uh, Paliparan three ng forty pesos. Kaso dito ko napansin na bulag na pala siya. Wala nang isang mata, no? Tapos ito dito yung mga gamit ko. Ito yung karton sa D J I ko, no? Tapos yan na yung bintana ko. Tapos ito naman tayo dito. Siyempre, dito ang aking lamisa. Ito naman yung alakansya ko. Siyempre, may alakansya din tayo kasi kahit paano may ipon. Tapos ito, may mga electric fan. Tapos ito pala ay nabili ko rin to sa Burautan. Ito, no? Nabili ko ng fifty. Tapos ito din ay forty. Pang pa-muscles ng kamay. And then dito, ito nabili ko sa ano sa Wonder Bodega. Pangpawala sa kamot daw to. Siyempre, mayroon tayong panghilot-hilot kapag masakit ang mga kasukasuan. Tapos ito, nabili ko ng fifty o thirty. Yan, pang display na yan. Ito, ito. Ayan. Tapos ito din ay, nakalimot na ko, sixty o forty lang ang bili ko. Yan, nasa vlogs ko yan eh. Tapos ito, syempre, may pangpagwapa tayo dyan, no? May pampagwapa. Saka isang cellphone. So, umuulan na nga tayo dito, guys. So, ayun. Ah, ito, ang favorite kong... Ay, ito pala. Nabili ko rin to yung tripod. Nabili ko rin to sa Burautan ng two fifty. Tapos, ito naman yung bag ko. Pag nagtrabaho, lalagyan ko ng baon. Siyempre, ito ang pinakapaborito kong bag. Aray ko, natusok na kulubot. <laughs> Natusok. Ito, nabili ko guys. Ang ganda-ganda. Nabili ko sa Japan Surplus. So, ito ang pinaka-favorite kong bag. Ito. Kasi marami itong malalagay, no? Yan. Maingay lang yung vlogs natin ngayon kay, ano, uh, umuulan nga. So, ito ang pinaka-favorite kong bag. Siyempre, naglalaman ng ganito. Ah, ito yung naglalaman ng salamin. Kasi pag nai- mainit mag-vlog, so nakakasilaw, no? Tapos, syempre, yung payong ko naka-plastic. Cute lang yan. Ito yung favorite ko ring dalhin. And then, may ano, may, may tissue. Syempre, pag nangihi ako, pag nag-C R ay ipupuna sa tinggil ko. Yan, <laughs> sa tinggil. Sa tinggil talaga, sa pikpik yan. O, bonggang-bongga, di ba? Tapos, syempre, may face mask. Kasi ito yung protection sa aking kapangitan. Kasi may bas basher ako dyan na palagi ko daw isuot ang face mask. Ayan, pinakpakialaman pa yung kapangitan ko, no?
Eto, uh, mouthwash. Siyempre, nagma-mouthwash tayo. Yan. Kasi, <laughs> nagma-mouthwash ako, baka mamaya may, may maghalik sa akin doon na uh, magkakras sa atin. <laughs> Charot. Eto naman ay, eto, siyempre cover ng camera ko. Tapos, meron pa, siyempre dala-dala ko yung battery ng camera ko. Kasi tatlong battery niyan. Pag nag-vlogs kasi ako ay uh, malulubat para mayroong kapalitan. Eto pa, ang daming, ang daming laman, no? Siyempre, eto, listahan ng mga mga pag-ibig. Charot. Listahan. Dala-dala ko lang to kasi uh, pag may vlogs ako, tapos para hindi ko makalimutan yung address, sinusulat ko dito. Ito. Sinusulat ko. Yan. Tapos, siyempre naman itong mga sobre na to, kung mayroon akong gustong bibigyan na tulong or pira, nilalagay ko dito, no? Para naman ay kahit paano, kahit mahirap ako ay makatulong tayo. Eto. Tapos, may wallet din ako. Siyempre, yung wallet. Kung ano ba ang laman ng wallet ko kapag ako yung umalis. Charan! Eto, siyempre may, may Metrobank tayo. At saka may, may B P I tayo. Yan. Kasi, siyempre, pag nag-vlogs ako, tapos kulang yung pamasahe or budget, uh, pwedeng mag-withdraw sa bangko. Eto naman ay yung nagkasakit ako noon. Ito yung record ko noon. Nagkasakit ako sa ano. Kala ko um, may U T I ako pero wala naman. Clear naman, no? So, ayun lang. Ay, ito yung maswerte kong twenty pesos. Ito, kas, kaya hindi nawawala ng wallet ang, ay, pira ang wallet ko. Kasi ito guys, remember nung umuwi ako sa Masbate no, nung March, uh, nagtaka ako kasi sa eco bag ko to nahanap. Ayan, lumang-luma na siya. Nagtaka ako kasi wala namang twenty pesos. Ayan. Ito yung nagdadala ng swerte ng wallet ko. So, uh, naisip ko, nagtataka ako bakit ako may ganito. So, naisip ko na mas gugustuhin kong itago ko sa aking wallet para naman ay palaging maswerte. Totoo naman din. Uh, laging maswerte ang wallet ko, no? Ayan, yan yung laman. Tapos ito, ito naka, nakabalot, no? Ito mayroon pang ang coins kasi para maswerte. Ito nakabalot naman to dito ay, ano to? Ito, nakabalot to. Ano kaya ito?
Papakita ko sa inyo. Maingay lang tong vlogs natin guys kasi umano yung ano. Syempre yung kwintas ko na ano, na gold kong kwintas ito. Yung gold kong kwintas, no. Oo. Tinanggal ko. Kasi mayroon, mayroon ganito. Isa, isa. Tinanggal ko, tinago ko lang, no? Para naman ay ano, pag gusto kong isuot, kukunin ko na lang, itatago ko dito sa ano. Ay, kabayo ka. Yan. Tatago ko yan. Dito. O, diba maraming laman ng wallet ko. So, itatabi natin. Mayroon pa dito tayong ano. Ay! Importante to kasi syempre sa aming mga babae, importante tong panty liner kasi pag ano, uh, magpa, magpapalit para hindi tayo mamanghi. Charot. Magpa, lalagay talaga kami nito kasi may mga ano-ano dyan. Mayroon pa. Ah. Ano pa to? Eto, may, may laman ganito. Ah, yan. Eto. Binigyan ako dati ng wallet, tapos itong may laman ito. So, itinabi ko na lang, no, Senyor Santo Niño. Tapos ito, syempre, rosaryuhan. Ayan, di nawawala yung rosaryuhan para naman uh, kapag mag uh, biyahe-biyahe or saan ako magpunta ay may nagpo-protection sa akin. Tapos ito naman, para pang may magkulam sa akin, pangontra to. Oo, <laughs> may pangontra to. <laughs> Pangontra to pag may kulam. Kaya wag niyo akong barang-barangin dyan kay may pangontra ako, no? So, yun. Yan lang ang ano, laman. Tapos ito naman ay, ito yung box sa aking vitamin. So, tinatabi ko dyan para hindi makalimutan. May, mayroon dito, syempre yung sapatos ko. Ayan. Tapos mayroon dito ang sabitan sa mga dapat kong isabit. Tapos ito yung tripod ko, guys. Hindi ko na alam kung maririnig pa ninyo ang aking vlog. Kasi nga, humunok ang ulan. Ibig sabihin, uh, ano, ito, ito yung tripod ko. So, ito, hindi ko muna ginagamit kasi uh, camera naman yung ginagamit ko. Ginagamit ko to noon, nung cellphone pa ang gamit ko, no, pag vlog. So, tinatabi ko lang to kasi remembrance. Yan. Kumakalampag na. Siyempre, dito ako natutulog. Ganito yun. <laughs> Siyempre, dito ako natutulog, guys. Oh, di ba? Pag ano, masarap ito matulog. Ganyan lang ako matutulog. Tapos yung electric fan ko, ito. Electric fan ko. Tapos ito naman yung Cabinet ko. Ah, flex ko lang pala yung cabinet ko. Sobra-sobrang antique na to guys. Antique yan guys ha. Oh, ma-antique yan. Ayan. Di, di ba bonggang-bongga talaga. So ito naman kanina no, nag, ano ako, uh, nagpintura ako kanina. Kasi, ano na, uh, parang pakiramdam ko ay dirty white na, kaya nagpintura ako. So ayan na nga guys, no, sa pasilip sa aking kwarto. Ito naman, mayroon tayong pag na-boring. So, magpuro kanta, siyempre. Yan, magpuro kanta tayo dito ngayon. Sabi ko, sana'y di mo malimutan. Ganon. So, ayan, dito lang. Tapos ito pala, may wallet pa pala. May wallet pa pala ako. Charot, walang laman. Eh, sana ba to? Walang laman. <clears throat> Eh, ako pala to. Walang laman kasi ah, hindi ko to nilalagyan talaga ng laman. Pero bago to, mas gusto ko kasi yung isa. Wala ding laman kasi bago pa to. Smooth. Ay! Look! Ngayon ko lang napansin. Mikaela pala to. Ay, Mikaela. Alam mo, ang ilang years na to, six years na to sa akin. So ngayon ko lang to napansin na Mikaela pala to kasi ito ay bigay to sa akin. Hala. Mikaela nga ba? Oh, Mikaela nga, oh. Oh, Mikaela. Ala. Tinabi-tabi ko lang. Mikaela pala ito. My God, ito pa, oh, may tatak pala, oh. Mamahaling wallet pala to. Kasi bigay to sa aking kaibigan. So sabi ko, itatabi ko lang. Si Mikaela pala to. May terno na pala to dito. Ayan, oh. Ayan, di ba? Ay, Mikaela. Tapos Mikaela. Ngayon ko lang talaga napansin kung hindi ako nag nag-vlogs dito sa loob ng ba ng kwarto ko, guys. Oo. Tapos ito naman pala yung aking ano, kanang, uy, natunaw na pala. Pero mabango to guys, kanang, kasi syempre, makulubot atong mukha, kailangan na may moisturize sa gabi. <laughs> Sa gabi talaga, no. Tapos ito naman yung mga makeup, makeup ko, ayan. Ito yung mga pampagwapa ko. Yan, di ba? Tapos ito may lotion, then itong nilolotion ko, yan, Glutacid. Tapos ito naman ang aking pabango. O, diba? Kintab kayong ulo ng pabango ko. <laughs> Mabango to, guys. <laughs> Sobrang mabango to. Kaya hindi ko to sinasayang, ano, mabango. Yan, pangalan yan. Ang bango-bango nito. Kaya pala yung nag-vlogs ako, sabi niya, ang bango-bango naman. So, sana all mabango tayo.
Tapos ito, remembrance ko to sa pamangkin ko na nasa Canada na ngayon. Ayan. Namimiss ko na siya. Binigay to sa akin. Tapos ito, mayroon tayong pangtanggal sa makeup. Yan, pag mahilig mag-makeup, makeup. Tapos ito, syempre, ito, panglagay din yan sa mukha. Vitamin C. Yun lang. Ito, pang paputi sa ano, sa mga piklat. Ito, si Bondimatsu. Tapos nilalagyan <laughs> nito. Maitim yung dito nyo. Lalagay lang to. Si Bondimatsu para maputi ang inyong mga singit-singit. Ito, ito, ito nakakatuwa. Ito guys, binili ko to sa iMart kasi nakita ko to. Pangpatangos to ng ilong. Kasi maano nga tong ilong. Yan. Iniipit lang yung ilong ko. No. Yan. Pag wala akong, pag dito ako sa bahay, ginagawa ko to, iniipitan ko yung ilong ko kasi maraming nagsabi na, bakit ang liit daw ng ilong ko, parang ilong sa Barbie. Ayan lang. Ito yung ginagawa ko pag nasa bahay lang. So, ayun nga guys, no, uh, dito, hindi muna tayo mag-tour sa buong bahay kasi nag-ulan. Baka, ay, hindi ko alam kung uh, may mag-request sa atin na mag-tour tayo sa buong bahay. Akala nyo mayaman ako, no? Hindi ako mayaman, diba? Mahirap lang tayo, guys. Ayan. So, ayun nga, sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat. Salamat sa inyong lahat, no, sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan. Ah... Uh, Um, siyempre mayroon mai- hindi natin maiwasan na may mga may basher ako. Tapos shout out pala dyan sa lahat kong mga viewers sa Japan. Ayan, may nag-message sa atin, no, yung viewers ko dyan sa Japan, sa Baguio, sa Mindanao, uh, sa Davao, basta mga Bisaya, Masbat, Masbate, sa Bohol, sa Cebu, oh, madami talaga, no. Sa mga Tagalog din, sa, shout out dyan sa mga taga Pampanga, no. Ay, lahat. Sa mga ano, sa, sa ibang bansa, may mga viewers din ako, no? May mga viewers na natutuwa daw manonood sa aking sa aking vlogs. Ah, at saka marami talagang natutuwa sa akin kasi ako, saksak sinagol yung aking mga salita. Ah, yung Bisaya, Tagalog, yun lang. Pero pag English, huwag niyo akong pa-Englishin kasi uh, zero English ang ating brain dyan, no? So, ayan lang. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Ah, thank you very much.